Summer na naman kaya uso na naman ang outing, kaya naghanap na ako ng ganitong klase ng portable na ihawan. Aminin niyo, pag nag-outing kayo, hindi talaga nawawala yung mga inihaw na pagkain tulad nga ng inihaw na bangus, pork barbecue at kung ano-ano pa. Ang perfect nga nito na check out ko dahil meron na siyang kasamang dalawang gloves pati na nga rin bag na paglalagyan nitong ihawan. Kinaganda nga dito dahil super handy niya tapos ang bilis lang din i-assemble. Hindi ka pa aabutin ng 10 seconds, mabubuo mo na nga kagad to. Ang ganda nga ng quality nito at siguradong sigurado ko na hindi nyo nga lang to summer magagamit. Every occasion ay pwede dahil stainless steel to. Na-adjust nga rin yung lagayan nito ng uling kaya naman pwede mo siyang babaan o di kaya taasan. Isa nga rin sa mga nagustuhan ko dito kasi meron na rin siya lagayan sa magkabilang gilid. Sakto nga't meron na kaming ihawan dahil nung nakaraan pa nga nagre-request yung mga mag-aama ko na magluto naman daw kami ng barbecue. Kaya tara, samahan niyo ako gumawa ng barbecue sauce. Naglagay nga lang ako dyan ng marinated barbecue sauce, toyo, kalamansi, ketchup, paminta, asukal at saka mantika. Pagkatapos ko nga haluin, tinaste test ko lang kung masarap na ba itong barbecue sauce natin. Pasintabi nga po pala sa mga hindi kumakain ng pork at eto, bababad nga lang natin yan ng mga ilang oras. Pagka-uwi nga ng mister ko, eh nagsimula na nga rin kami sa pag-iihaw dito sa labas. Kaya naman kung nagpaplano nga kayo na mag-outing ngayong summer o di kaya mag-business ng ihaw-ihaw sa harapan ng bahay nyo, i-click the yellow basket o di kaya check the link in the comment section. At pagkatapos nyo ang gamitin, napakadali lang naman itong ligpitin, hindi ka pa rin naabutin ng isang minuto sa pagliligpit nito. At kita nyo naman kung gaano lang siya kaliit pagka nasa bag na siya, kaya naman pwedeng pwede nyo itong dalhin kahit saan nyo gusto.